Sa pakikipagbuno ni Jacob sa isang anghel, anong bahagi ng kanyang katawan ang nasugatan? Hita. Ano ang kahulugan ng talatang gagawin nilang mga espada na mga araro, sa Isaias Kapitulo dos versikulo kwatro? Ang pagtatapos ng pakikidigma, pagwawakas ng digmaan. Anong halaman ang inihanda ng Diyos upang turuan si Jonas ng awa nang siya ay magalit dahil sa kapatawaran ng mga taga-Ninive? Isang kadkuran, balimbing o kadkuran, ang halamang kumukubkob, kadkuran. Ilan ang mga anak ni Haman na pinatay ng mga Judeo sa lungsod ng Susa? Sampu. Ano ang bagong utos na sinabi ni Jesus sa Juan Kapitulo trese versikulo trenta y kwatro? Magmahalan kayo ng magkakaisa.